Hindi ko po i-discuss dito kung dapat bang i-celebrate ang Pasko o hindi kasi meron naman po akong ibang videos dito sa channel para dyan. Ang titingnan po natin ay kung ano yung mga pwedeng gawin tuwing Pasko ng mga Kristiyanong nagdiriwang nito. So pag-usapan po natin ang mga pwede nyong gawin in 5 minutes. Mamaya po pala babanggitin ko din yung mga dapat iwasan sa Christmas celebration. So una, pwede po kayong mag-conduct ng worship service para sa Panginoon. As a church, napakasarap po na sama-samang awitan at alalahanin ang pagdating ng tagapagligtas nung nagkatawang tao siya. Siyempre, wag po nating alisin yung katotohanan na siya, kaya siya pinanganak eh para mamatay para sa atin. Ikalawa po, pag-usapan niyo po si Jesus. Sa family po namin, hindi po nawawala na bago namin pagsaluhan yung mga pagkain, pinag-uusapan po namin yung kapanganakan ng Panginoon. Eh siya po ang sineselebrate natin eh, kaya dapat lang na maging sentro siya ng pagdiriwang. Ang isa po sa nakakalungkot na nakagawian ng marami ay yung pagturing sa Pasko ng Family Day sa halip na pagsasaya sa pagdating ng Mesyas. Ikatlo, mag-reflect po kayo personally tungkol sa Panginoon. Basahin niyo po sa personal devotions niyo yung accounts nung kapanganakan ng Panginoon and magpasalamat po kayo na naging tao siya. Maganda rin pong pag-isipan na kung yung mga Magi o wise men ay nagbigay ng regalo sa Panginoon, kayo po, ano po ang maibibigay niyong regalo sa Kanya? And speaking of gifts, ikaapat, magbigay. Hindi naman po kailangang laging regalo. Pwedeng pagkain, pwedeng oras, pwede pong relief sa mga mahihirap. Pwede nyo rin pong i-share itong video na ito sa mga kakilala nyo. Sabi nga po ng Panginoon, di ba? It is more blessed to give than to receive. And sa pagbibigay po kasi natin, nagiging kagaya tayo ng Diyos na nagbigay ng kanyang natatanging anak upang ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ikalima, kumanta po kayo ng Christmas songs, magpatugtog kayo ng songs na pinupuri ang Panginoon. Hindi ko po sinasabing huwag niyong pakinggan si Mariah Carey kasi marami naman pong magagandang Christmas songs para sa entertainment natin. Pero kung gusto niyo pong magpatugtog o umawit para sa Panginoon, magpatugtog po kayo ng mga kantang ang pinupuri ay ang tagapagligtas. Isa po sa mga paborito ko yung Hark the Herald Angels Sing kasi napaka-biblical po ng message ng kanta. Ika-anim, maganda din pong manood ng mga Christmas movies na nagbibigay diin sa kapanganakan ng Panginoong Jesus.
Pwede din pong manood ng mga classic na Christian movies gaya ng Narnia, yung The Lion, the Witch, and the Wardrobe. Maganda po yan. Panghuling maibibigay ko, magbahagi po kayo ng gospel kung may pagkakataon. Marami pong nagse-celebrate ng Pasko na walang relasyon sa Panginoong Jesus. Superficial lang po yung kasiyahan nila and hindi po nila na-enjoy yung eternal life na natanggap nyo mula sa Panginoon. Ibahagi po natin sa kanila ang mabuting balita na ang sino mang sasampalataya sa Panginoong Jesus ay may kapatawaran, may buhay na walang hanggan, may karapatan na maging anak ng Diyos, at marami pa pong ibang spiritual blessings. So sana ma-enjoy din po nila yung na-enjoy natin. Okay, para naman po dun sa mga bagay na dapat iwasan. Una, iwasan po ang gluttony at paglalasing. Ang gluttony po ay ang sobrang pagkain kahit busog ka na. May mga wala pong makain kahit Pasko. Huwag po natin silang kalimutan. Sabi po sa 1 Corinthians 10 verse 31, di ba? So whether you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God. Ikalawa, iwasan po natin yung overspending o sobrang paggastos. Yung iba, mangungutang pa nga po, di ba? May maihanda lang. Yung Christmas bonus niya at saka yung 13th month pay niya napunta sa wala. Napunta sa matabang na spaghetti o kaya sa iba pang mga handa na hindi sila nag-enjoy. No, tapos pagpasok ng bagong taon, may utang. Bilang mga Kristiyano, dapat maging mabuting katiwala po tayo. Paalala po sa atin sa Luke 16 verse 11, kaya kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng mundong ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? Shoutout nga po pala dun sa mga hindi nagdiriwang ng Pasko pero laging nag-aabang sa Christmas bonus. Ikatlo, kung walang handa, walang regalo, walang aginaldo o Christmas bonus na natanggap, huwag pong malungkot. Hindi naman po para sa inyo itong celebration na to, di ba? Sabi nga po nung isang kanta, sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Kayo po, ano po ang mga Christian activities nyo tuwing Pasko? I-share nyo po sa amin sa comment section. At dyan po nagtatapos ang 5 Minute Friday. Kung gusto nyo pong makatulong sa ministry ng channel na ito, malaking bagay na po ang pag-subscribe nyo, pag-like at pag-share nito sa iba. Pagpalain po kayo ng Panginoon at huwag kalimutang maging pagpapala sa iba.
Subscribe for more content.